May 24, si ate nagpakaon sa chickens. Yan chickens, kaunon niya akong koko, my God, whatever.
Sige, malanti ka.
<laughs> Grabe no. Uy, ayaw ana ate magpakaon. Kaya butang ng water diri sa buta, sa blind chicken. Uy, sa white blind chicken. There's no other white chicken there. You find.
Nalagi pagkaon kani diri.
Uy. <laughs> I'm not no. Kuya, you find the white chicken. Ano aw? Ay, blood na imong ate.
Kani white?
Oh, white chicken.
Ka.
Ayaw, ana ate. Ay, blood ba yung ate? Uno, tropo ka. Oh, we're here. Sa chicken. Naya lang, be. Dito ra, be. Sa likod, be. Di man na mamaak, be. Sa likod, sa likod. Careful. Uy, tara ako tong. Be, dalahi ang atong langgam, ha. O yung ana. Come here, come here. Di ko kadungog. Kuya. Ay, si kuya. Asa, ayo, be, hinaya, be, nakalas-kalas. Dili lagi na siya mga maak.
Ate, api po na.
Ah, sige. Kana pa siya tayo kaning gamay. Hulat sa daw yaw. Ay, water dire. Food na lang wala. Kaning one te nagsolo.
Di ganahan.
Eh, ayaw, ah, nag-ikaganahan kay wala tayo choice pagkaon gyapon na. I-open niya. Stay open here. Kaya ay blood na si ate.
Aggressive.
Aggressive sa iyong mata. Dali na.
Aggressive.
Kasi aggressive, gigutom na, uy. Ah, sige, te.
Ah, inig.
Dali na. Hinaya lang. Relax lang, ayaw.
Ah, okay.
Ano man, uy. Ayaw, Ginoo ko.
Yun kayo ni.
Ay, sus, Ginoo ko. Kuya, tarong ako ng lock ni Butaya. Kaya wala na tarong ya. You close it properly. The other, you close the other one. Oh. Ate, dungagi ni si Kuan, Nathan, Charles Nathan. Dungagi nag-food, kana kana. You add the food of that. Okay. Ayaw sa i-close the dungagi. There. Ikaw ra ibutang na. You put it down. Unsa ka? You put it down ba? The food is there, oh. Okay. Ate, i-lock ni next time. Ing ana ra na siya ti, dili man na mangaway. Dili lagi na mo gawas. Ay. Nara na siya dira, relax ra kayo, ikaw rin nag naggawas. Kuya, you add na ay na pagkuan. Oh, careful lang.
Uy. <laughs> Ayaw sa ate. Tagay sa pagkaon sa pangmama. Ginoo ko. High blood ng ate ang pagkaon niyang hapakon. Ha? Oh, add more, add more. Kuya, ayaw it itsa. Iduol ba?
One more.
Ayaw ihabog ba? Tagaan niyang naglumlum. Oh, enough na ya. Thank you. Si Buddy, oh.
Agay.
Si Buddy.
Kita toy.
Nga nas kulungan nga. Kalat, Buddy.
Unsa ni tita?
Unsa?
Asa na banana?
Oh, ato ng banana.
Banana?
Yeah.
Isa.
You cover it, yeah. Close it, ate. Huy. Ate Nicole. Tabuni to, tabuni.
Kuan pa man ako.
Si, ay, ah, sige, sige. Kuya. Ay, si kuya. You hold sa lower part. How can you balance it, uy?
Ano po dala ni?
Oh, dalaha daw. Ay, blood na si ate. <laughs> Punalan ta karon. Ako kagman na punalan ni karon. Oh, Nanang Junior, dali na. Ay, Ginoo ko si kuya. Touch sa?
Chicken.
Oh, touch dali. Si Bade. Kuya, kuya, sunod si Mana. Kasi mo i-touch.
Ang ano?
Okay na. Bagi si kuya.
Sala pagi ako.
Hoy, alagad! Kikambras ka? Kikambras ka?
Wala.
Ikuhit ra?
Oh.
Aw, <laughs> bad ni si Buddy, uy.
Kuwi daw na.
Ay, ni mo body na ing.
Kay kaho.
Nga man na body, way panghimuta. Kanang mata nimo nga, di panghimuta, di ka balo manghimuta.